Hello guys, good morning, good morning. So ito yung resulta kahapon. Umuulan. Nagbaha dito sa second floor. O, nandito yung si bossing natin. Nag binubutasan nila yung uh, flooring.
Kung sa atin guys, tinatapalan natin yung butas. Dito kailangan natin butasin
<laughs>
para para dumalo yung tubig guys, you know, para kasi next week, next week guys, hanggang lagpas two weeks Christmas holiday, walang pasok. Kaya hindi natin alam, baka umulan ng malakas. Ngayon, nagpe-prepare ako para kung sakaling umulan, hindi ito mabababad sa tubig. Yun ang ano, yun ang ano nito. Gina, ginagawa ko.
Kasi wala pang wala pa kasing bubong, hindi pa nalagay nalagyan ng bubong. Kaya yun ang diskarte ni bossing dito.
Yan ang solusyon natin.
Mm.
So ito guys, kung nakikita nyo, yung ano, yung bu yung butas ko nagbabara. Ang diskarte ko dito, yan guys, lalagyan ko ng pako. Yan. Yan guys, oh. Hindi na makakapasok yung dumi dito guys. Maharangan na ng pako. Pero yung tubig, palaging naghahanap na yan ng daan. Yeah, kaya yan. Kung makikita nyo guys, hindi na magbabara yan.
Yan.
Dahil sa tulong ng ating mga pako.
Yan ang diskarte. Diskarteng Pinoy yan.
Bali, hanapin nyo lang kung saan yung pinaka malaki ang tubig. Siguradong doon ng ano, bagsak lahat ng tubig.
Mm.
Yan.
Kasi kahapon malakas ang ulan kahapon. Ah, kagabi. Kagabi din. Kaya ito wala pang bubong. Yan. Wala pa kasing bubong kaya ano, uh, nag-prepare muna. Mga two weeks kaming walang pasok. More than two weeks kasi naga ano tawag nun, Christmas. Magre-Christmas walang pasok dito more than two weeks. Kaya dito ito yung ginawa na ating boss. Yan.
Yan, binutasan natin. Kasi kita nyo guys, oh, basa, babad.
Oh, ito. Babad sa tubig.
Hindi naman ito semento guys. Pero ito, pwede itong ma-expose sa ano, sa labas sa loob ng eight weeks yata.
Mm. Mm.
Pagkatapos nun, kailangan maano na, masaraduan.
Hindi lang mababad ng matagalan, no?
Hmm.
Siguro. Yan. So hanggang dito. So ito pala. Ito yung ginawa nila. Ilang taon na to
Ginawa siguro namin yan, ano, um, after COVID, mga twenty twenty-two siguro.
Ano? Itong mga bahay dito. Ilang bahay to dito?
fourteen yan.
Ito, fourteen bahay dito. Ito rin, fourteen din dito. Bago. fourteen din to, pre.
Ah, uh, thirteen na ito, thirteen.
thirteen.
Pero ano to, mga two stories.
Two stories. Ah. So,
Yun, mga bungalow lang yun ang mga yun.
hmm. So ito guys, uh, kami lang dalawa dito nagtayo nito hanggang trusses at saka purlins. So dalawa lang po kami. Ayan. Ito yung license builder natin dito. Kailangan kasi dito may license tayo. Mag-handle ka ng mga uh, project. Kailangan may mga lisensya. So yung kababayan natin, uh, nagsikap siyang mag-training, nag-aral siya ng tatlong taon para lang para makakuha ng license. Tatlong taon, no?
Tatlong taon yun, pre.
Ayan. Tinitiis niya. Ayan. So dito tayo.
Walang ano yun, walang ano yun, um, walang pay rise, pay rise yun.
Wala. So yun lang guys. Uh, kung wala, hindi pa kayo naka-subscribe sa ating YouTube channel, paki-like and subscribe naman dyan para updated tayo sa ating mga ginagawa ng mga bahay. Yun lang guys.